Hi guys, dito kami sa taas ng hotel.
Ayan o, oh, sa labas.
Ayan. Ayan, nililiguan namin kanina.
Diyan kami naligo kanina.
Oh, ayan. Wala nang katao-tao. Oh.
Tapos, yan yung dagat. Yan.
Yan ang pinagliguan namin kanina. Tapos, ayan, nandito kami sa taas ng hotel. Nakakatakot po kami. Ayan, ang baba din. Oh, mahulog kayo dyan. Lagot. Ayan, oh, kasama.
Hello. <laughs> Wala nang naligo sa pool. Ay, ayun, naglilinis na lang.
Naglilinis na sila, oh. Wala nang katao-tao.
Naglilinis na sila. Ang daming tao kanina eh. Yan yung Vendome Mall.
آه. آه.
Yan, yan.
Gatron dyan.
قاعد يشيلون الماي
Yan, yan.
Gatron.
عشان في حد يقول.
La, Adilam so clean.
Gatron dyan. Sa web page pa yun.
Doon kanina pumunta kami doon. Oh. Ang layo ng pinunta namin kanina.
Ayun ang pinuntahan niyo, oh, yung dagat.
Ayan.
Ayan, oh.
Ay, ang ano siya. Ano yun? Ayun, pinunta namin dyan kanina.
Video. Ayan.
Tapos dyan, dyan.
Dagat yung ba yun?
Umikot kami dyan.
Tapos yan, ano.
من هاي؟
Nandyan.
Hi guys, shout out sa nanonood.
Nandyan.
Dito kami.